Hindi lahat ng manggagamot ay tagapagpagaling. Ang iba, tagapagdala ng kapalit. Siquijor, isang paraisong may dagat, bundok at katahimikan. Pero sa likod ng ganda, may mga kwento ng kulam, sumpa, at mga ritual na hindi dapat ginagaya. Isa sa pinakatanyag ay ang tungkol kay Nanay Ising, isang matandang albularyo sa barangay ng San Antonio. Ako si Lianne, isang travel vlogger na mahilig sa mga offbeat destination. Noong 2023, nagpunta ako sa Siquijor para sa isang feature tungkol sa healing festivals. Sa gitna ng shoot, may lokal na nagkwento tungkol kay Nanay Ising, isang manggagamot na hindi na lumalabas ng bahay, pero sinasabing may pinakamalakas na langis ng Siquijor. Curious ako, kaya pinuntahan ko siya kasama ang guide. Payat na matanda, nakaupo sa duyan at tahimik. Hindi siya tumitingin sa mata, pero nang hawakan niya ang kamay ko, bigla siyang nagsalita. May dala kang sakit. Hindi sa katawan, sa loob. Nagulat ako. Hindi ko sinabi sa kahit sino na may anxiety ako. Pero parang alam niya. Binigyan niya ako ng maliit na bote ng langis. Sabi niya, gamitin ko daw ito tuwing gabi bago matulog. Pero may babala. Huwag mong tititigan ang bote kapag nagbabago ang kulay. Ginamit ko ito sa resort. Una, amoy herbal ito. Pero habang tumatagal, naging tila amoy nasusunog na papel. Isang gabi, nakita kong nagbago ang kulay mula dilaw. Ito'y naging itim. Tiningnan ko ito ng matagal. Tapos may tunog sa bintana. Parang may kumakaluskos. Parang may humihinga. Kinabukasan, nagulat ako na may sugat ako sa braso. Hindi ko alam kung saan ito nanggaling. At yung bote, wala na. Nang bumalik ako kay Nanay Ising, hindi na siya naroon. Sabi ng kapitbahay, matagal na raw siyang patay. Isang taon na. Pero paano niya ako nakausap? Paano niya ako binigyan ng langis? Simula noon tuwing 10:00 ng gabi, may amoy ng nasusunog na papel sa kwarto ko. At minsan may tunog ng duyan. Kahit wala akong duyan. At sa salamin, may sulat na lumilitaw tuwing gabi. May sakit ka pa rin. Hindi pa ako tapos. Hindi ko na alam kung paano ito tatapusin pero isang bagay ang sigurado ko, Miss Mara. Ang Siquijor hindi lang isla ng apoy. Isla ito ng alaala, ritual, at ang mga nilalang na hindi umaalis kapag tinawag. Ako si Lianne, at ito ang aking Haunted Dyurnal.
Hi, ito si Miss Mara. Kung meron kayong mga kwentong kababalaghan, maaari niyo itong isulat at isend sa h.journal@gmail.com. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.